Kuha na tayo ng mga update mula dyan sa Davao City kung saan po ay uh, isinisilbi ng uh, mga tauhan ng pambansang pulisya yung warrant of arrest laban dito sa nagtatagong pastor na si Quibuloy. Alamin natin ang latest information mula sa Bombo Radyo Davao.
Dead on arrival ang isang matandang lalaki matapos umano itong uh, namatay dahil uh, sa uh, dahil sa matinding atensyon kanina, uh, Bombo Dennis at uh, mga kabombo, uh, as of uh, five A M sa nung uh, pumasok ang uh, mga kapulisan or ng otoridad dito mismo sa Kingdom of Jesus Christ compound, no, uh, may isang matandang lalaki na inatake umano and uh, naging dahilan ng kanya ng kanyang uh, pagkamatay ay uh, tawag nito ay dahil sa uh, pag-atake or na umat uh, dahil sa pag-atake ng kanyang uh, puso, uh, uh, Bombo Dennis, or cardiac arrest to be exact, uh, Bombo Dennis. And uh, dahil dyan na, Bombo Dennis, nanawagan ngayon ang mga miyembro ng uh, Kingdom of uh, Jesus Christ, no, na tapusin na ang uh, operasyon ng ating uh, kapulisan o ng ating mga otoridad. Uh, uh, pero nanindigan si uh, Police Brigadier General Torre the third na hindi matatapos at hindi mag uh, uh, hindi sila aalis dito sa Kingdom of Jesus Christ compound until tomorrow, not unless na hindi susuko si Pastor Apollo Quibuloy. Actually, Bombo Dennis at mga kabombo, hindi na sila umano gumamit pa ng uh, sniffing dog kasi wala naman din daw epekto yun. So, ang ginagamit nila ngayon to detect, no, kaya may mga thermal scanner sila and at the same time, may radar silang ginagamit, Bombo Dennis. Actually, kanina nga uh, sabi niya uh, General Torre na may time ngayong hapon, probably or mamayang gabi, na uh, isasama nila sa loob ang uh, mga media para makita daw umano ng media ang sitwasyon doon sa loob. Actually, uh, hindi na nila binabawalan pa yung mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na magsagawa ng protesta doon mismo sa loob ng uh, Kingdom of Jesus Christ. And uh, regarding naman uh, doon sa mga impormasyon o uh, mga detalye o balita na kumakalat ngayon sa social media na may pito umano na namatay, no? Dito mismo sa Kingdom of Jesus Christ, sinabi ng uh, uh, tagapagsalita or spokesperson ng P R O eleven na si Police Major Catherine De La Rey na hindi totoo o walang katotohanan na pito ang namatay. Kasi nga, uh, actually, nung tinanong natin siya exclusive kanina, Bombo Dennis at mga kabombo, sabi niya na hina, hinahanap din daw actually nila, no, na mailabas yung pitong uh, mga patay na katawan, pero dahil nga hindi naman totoo, so uh, hindi na nila ito pinatulan pa. So yun lang, isa, isa pa lang, no, ang confirmed na uh, namatay, Bombo Dennis, at dahil At dahil sa uh, cardiac arrest yung uh, reason ng kanyang uh, pagkamatay, uh, Bombo Dennis. And regarding naman nito, sinabi naman ng opisyal na si uh, Adela Rey Pared na na hindi pa nila nakikita ang nasabing bangkay ng uh, matatandang uh, mga lalaki. And then una nang pumasok ang P N P ambulance sa K O J C compound kanina na nakaantabay lamang sa labas sa kasagsagan ng operasyon. Makikita mo dito sa aking likod, Bombo Dennis at mga kabombo, kanina pa itong madaling araw actually na naka-standby, no, ang ating mga kapulisan. And uh, as per General Torre, hindi sila aalis. Actually, shifting lang, no, yung uh, nangyayari dito. Uh, palitan lang yung ating mga kapulisan dito na nakadeploy mismo sa labas ng K O J C compound kasi nga mainit, no? So, uh, mamaya uh, aantayin din natin yung uh, impormasyon or uh, mandate mismo ni uh, uh, General Torre na pwede nang pumasok sa loob ang uh, media para makita din daw umano ang uh, sitwasyon. Now, uh, dagdag na lamang, Bombo Dennis, no, at mga kabombo, kanina sinaway ng mga miyembro ng K O J C ang uh, umano binigay ng mga pagkain, no, dito sa mga personahe or mga kapulisan na dineploy. Kasi nga masyado daw cheap, hindi daw afford umano ng ating uh, gobyerno. Yung mga binigay lang kasi dito is saging, uh, itlog, tsaka tubig, at tsaka apretadang uh, manok, uh, Bombo Dennis at uh, mga kabombo. So, uh, kanina sinaway nila uh, dahil nga umano masyado daw parang uh, pobre daw umano, no, ang uh, or hindi afford ng ating gobyerno na masustentuhan ang ating mga kapulisan na andito nakaantabay mismo sa Kingdom of Jesus Christ compound. Bombo Dennis, how's that?
Okay, uh, sige, pakinggan natin ang uh, naging uh, pahayag dyan, no, at uh, pakikipag-ugnayan ninyo kay uh, General Torre ng uh, Police Regional Office eleven.
Lugar na ito. Hindi natin matatapos kaagad ang pag-search nito. Okay? Nakita nyo naman eh. Mamaya, isasama ko kayo para makita nyo rin. Okay? Magsasama ako ng mga media ng mainstream.
Sir, how positive are we nga naa gyud si Pastor Apollo Quiboloy?
Nandyan yan. Tinatago lang nila, may isang lugar dyan na talaga namang nagsisignal pa si Carlo Catiel ng ganun, sabay biglang may babagsak na maghihimatay.
Sir, yung sinasabi mo ka,
Ito naman totoo eh. Kitang-kita naman kanina sa camera eh. Nag, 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 kitang-kita yung senyas ni Katiil. Sabay, bagsak ng tao sa harap ko. Anong klase yun?
sir, sinasabi mo kanina may
Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng mga kalokohan? Meron tayong life detector na ginagamit natin pag nag-collapse sa mga structures. Okay? Dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao. Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao. May mga nakakita tayo, kaya lang negative. Hindi, hindi si pastor na nakikita natin. Napaka, Ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa natin.
Oh, scanning lang.
Inaalam lang namin kung alin dito ang pwedeng pagpagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng thirty hectares of property na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho na maayos? Sabi na mag-cooperate sila. Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan? May mga tao tayo dyan. Wala pa, nga, wala pa tayo sa thirty porsyento, wala pa sa one-fourth ng ating na... Sa ganitong sistema, hindi makukuha ito ngayong araw na to. Magpapaguran muna kami rito hanggang sa mai-realize siguro ni Pastor na hindi kami aalis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan. Nasa kanila na lang yan eh. Alam mo, alam niyo, nakita namin, we will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga, ng mga alay nila. May mga kwarto ng mga bata.
Pero na yung mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita ron.
At yan ang uh, naging uh, pahayag, no, ni uh, Police Brigadier General Torre the third, ang Regional Director ng uh, P R O eleven. Bombo Dennis at ang mga kabombo, dinagdag din na or sinabi din ni uh, General Torre na the P N P shall enforce the law without fear and favor. And uh, kanina din sa pagpasok ng ating mga kapulisan dito mismo sa Kingdom of Jesus Christ, sa sinabi din kanina ni uh, Police uh, Brigadier General Torre the third na may mga kwarto ng mga babae, babae, batang mga babae na nakaharap mismo doon mismo sa kwarto ni Pastor Apollo Quiboloy, kasi nga uh, may mga uh, sabi-sabi din daw dito na every time na uh, gusto ni gusto ni Pastor Quiboloy ng uh, uh, ng uh, babae, uh, diretso niya lang daw uh, ipipinpoint kung sino umano yung papapasukin niya doon sa kwarto niya. Pero atin pa yung uh, bine-verify, uh, Bombo Dennis at ang mga kabombo, no, kasi nga uh, nanindigan ang uh, Kingdom of Jesus Christ uh, members na hindi rin sila aalis dito mismo sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, kasi nga kanina may mga uh, actually hindi na mabilang eh yung mga tensyon kanina dito, uh, Bombo Dennis, no? And uh, yun nga, nanindigan sila na hindi sila aalis dito kasi may mga impormasyon din na na-receive tayo na hindi rin umano aalis ang ating mga kapulisan dito until tomorrow as per General Torre, un- unless na hindi nila makikita si Pastor Apollo Quiboloy, kasi nga may info talaga sila na andito mismo sa loob si Pastor Apollo Quiboloy kasama na yung uh, iba pang apat na may uh, mga kasamahan niya na may uh, one million pesos din na patong sa ulo, Bombo Dennis.
Okay, isang tanong lamang, Bombo Danica, yung uh, kanina ibinabanggit ni ni uh, Binibining Lorraine Badoy na people power o yung pag-rally uh, nila o ano pa mang uh, pagkilos, tuloy ba ito? At uh, sabi nila sa Palasyo Malacañang, pero pinuntahan ng Bombo News Team yung area dyan sa Palasyo Malacañang, wala naman na uh, namataan tayo so far na mga grupo ng mga tao at uh, may mga May mga naglalakad pero hindi naman ito grupo-grupo, Bombo Danica. So ano ito, tuloy ba yung kanilang uh, sinasabi na pagkilos dyan sa, sa may Palasyo Malacañang, uh, Bombo Danica?
Yes, uh, Bombo Dennis, no, uh, yung info na yan din, uh, inaantabayanan din natin yan kasi nga yung mga tao dito, yung mga members mismo ng K O J C compound, uh, galing pa yung iba sa mga malalay-, malalayong mga lugar and uh, dumiretso dito matapos nilang malaman yung mga information na nagkakagulo dito mismo sa K O J C compound. Siguro yung mga information na or yung sinabi mismo kanina ni uh, Doctor Lorraine Badoy na uh, susulong sila mismo, no, doon sa Malacanang. Uh, busy kasi sila masyado dito kasi, Bombo Dennis, yung uh, mga miyembro dito mismo ng K O J C compound uh, nag, nagpapalitan din para rin nagsishifting gaya ng ating mga pulis na nakadeploy mismo dito sa K O J C compound.
Sige. Ay, si Bombo Victor may katanungan din. Uh, Bombo Vic?
Bombo Danica, uh, pwede mo bang ilarawan sa amin kung gaano katensyon as uh, katensyonado ngayon dyan as of uh, twelve sixteen ng tanghali? At um, kanina nga ay marami ang nagrereklamo na kesyo tinitirgas daw sila nitong Philippine National Police.
Yes, uh, Bombo Vic, no, and uh, mga kabombo, regarding naman sa info na yan, actually, may manakuha tayong mga impormasyon since uh, kaninang madaling araw pa tayo dito. Uh, nung time daw na uh, pumasok ang ating mga kapulisan dito sa K O J C compound, binigyan umano ng thirty minutes ng kapulisan ang mga miyembro ng K O J C na makapag-set uh, up sila or uh, kung saan sila pwede nga pumwesto. And uh, according sa K O J C members, hindi daw umabot umano ng thirty minutes yung uh, palugit na ibinigay sa kanila ng uh, mga kapulisan. fifteen minutes only and uh, tinapunan na daw sila umano ng uh, tear gas. That is why uh, sabi nila may pito na daw na namatay ngayon dito, dito mismo sa loob ng uh, K O J C uh, compound.
Bombo Danica, nababanggit kanina noong uh, T V network ng uh, naturang uh, Kingdom of Jesus Christ. Alam naman natin kung ano yon. Nababanggit nila na ka, hindi daw, uh, pinapasok naman ng, uh, pinapasok nila yung mga pulisya na naghahatid ng uh, pagkain doon sa kanilang mga tropa. And batay nga sa report mo, hindi pinapasok nitong uh, Kingdom of Jesus Christ itong uh, P N P dahil sinasabi nga na cheap itong pagkain na ibinibigay nila. Gaano ba ito katotoo, Bombo Danica?
Uh, well, actually, uh, Bombo Dennis, yung mga pagkain binibigay, intended only for the P N P personnel. Yung mga pagkain na ano, kinukonsum ng mga members ng uh, K O J C, iba yun. Doon mismo sa loob ng gagaling yun na Bombo Dennis.
Okay, with that, uh, maraming salamat, Bombo Danica, at mag-ingat kayo dyan sa uh, patuloy natin pagtutok sa mga development. Uh, thank you so much.
At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao. Ito si Bombo Danny Caballo para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!